Pakita ko to, oh. Oh, grabe, ah. Grabe ang ginaw, oh, di ba? Ang ganda. Yan. Laki-laki, oh, di ba? I-enjoy sa mga bata sa ice, no? Yan. Daming tao ngayon. Enjoy sila. Okay. Yan. Okay. Tingnan natin dito sa kabila. Yan. Ito naman yung isa. Oo. Diba? Ang daming tao ngayon. Kasi bakasyon. Yan. Eee, galing, oh, diba? Yan. <laughs> Slide, slide sila. Lamig. Lamig dyan. Malamig. Wow! Daming tao sa loob. Snow. Very joy. Okay. Yan na. Oh, ayan. Diba?